Nurse, saan po emergency room niyo dito? Ma'am, dun po. Pero upo po muna kayo. Ano po nangyari sa inyo? Nurse, emergency lang. Nadisgrasya kasi ako sa motor. Kailan po nangyari, ma'am? Nakaraang buwan lang. Kaso nakaramdam ako ng biglang pagkahilo. Pero ngayon wala na rin naman. Ah, okay po. Ma'am, pa-fill up lang po ng details mo dito ha. Then check ko rin po yung vital signs niyo, okay? Maliban po sa hilo kanina, ma'am, meron pa po ba kayo ibang nararamdaman? Ah, wala na, nurse. Ma'am, normal naman po ang vital signs niyo. I-forward ko po kayo sa O P D. Ano ang O P D? O P D, ma'am, ito po yung outpatient department. Doon po namin dinadala ang mga pasyente na hindi naman po emergency. Meron po doon doktor na kukonsulta po sa inyo. Ah, so, hindi po ako emergency? Yes, ma'am, hindi po. Ay, salamat naman. Makikita ba ako agad ng doktor doon? Sa ngayon, ma'am, pang fifteen pa yung sa pila. Ay, ang layo naman. Hindi ba pwedeng sa E R na lang para masikaso ako agad? May trabaho pa kasi ako. Pasensya na, ma'am, hindi po. Nurse, bigla napulos si nanay. Hindi na rin siya makalakad. Dalhin na po natin siya sa emergency room. Nurse, ang sakit ng dibdib ko. Parang may nakadagan. Sige po, diretso na po tayo sa E R. Nurse, pacheck naman ang B P ko. Nahihilo kasi ako. Naku ma'am, two fifty over one twenty, diretso na po tayo sa E R. Ma'am, sila po yung halimbawa ng mga pasyente na dinadiretso natin sa E R dahil kailangan nilang agarang gamot. Kung hindi po natin sila agad aasikasuhin, maaari pong lumala ang kanilang kondisyon na posibleng magresulta ng pagkamatay. Tama ka, nurse. Di hamak na sila ang dapat unahin kaysa sa akin. Di pala first come first serve dito sa hospital. Yes, ma'am. Salamat po sa pangunawa ninyo.